Siya ang hari ng panlilinlang, magaling magsalita at isang tuso. Sa karamihan, siya ang tinaguriang itim na tupa ng simbahang Katoliko. Isang papa na sakim sa kayamanan at kapangyarihan at walang sinumang makahahadlang. Wala siyang ginawang maganda o inisip na maganda para sa iba maliban sa ang lokohin ang mga tao. Ang corrupt na papang ito ay marami ring anak sa labas. Kilala siya na malambing kung makipag-usap at napakaamo kung tingnan, lalo na sa mata ng mga babae. Sabi ng iba ay ibinenta niya ang kanyang kaluluwa sa demonyo at hindi siya hihinto para maabot niya ang kanyang hangarin. Siya ang tinaguriang pinakamasamang papa sa kasaysayan, si Alexander the Sixth. Ipinanganak siya noong January one, fourteen thirty-one at pinangalanang Rodrigo de Borgia. Galing siya sa marangya at kilalang pamilya. Noong panahon ng Italian Renaissance, ang kapangyarihan ng kanilang pamilya ay nakilala sa buong Europe. Doon nga ang kanyang pamilya ay iniuugnay sa mga sarit-saring mga krimen. Sa modernong panahon nga natin ngayon, kapag tinanong mo ang mga historian tungkol sa pamilyang Borgia, ay bibigyan kanila ng mga listahan ng kanilang krimen, kagaya ng pagpatay, adultery, pagnanakaw, pagiging bias at lantarang korupsyon. Sa sobrang dami ng kanilang kasalanan ay masasabi mo talagang mahihiya na lang sa kanila ang demonyo. Noong kabataan niya, si Rodrigo ay nag-aral ng law sa University of Bologna. Subalit nang ang kanyang tiyo ay naging papa at naging leader ng simbahang Katoliko. Ang dalawamput limang taong gulang na si Rodrigo ay ginawang kardinal. Hindi iyon mahirap gawin dahil sa panahon noon ay uso ang pamumulitika at pagiging bias ng simbahan. Normal na noon na ang pamilya ng naitalagang papa ay binibigyan ng mataas na posisyon at ang tanging qualification lang ay ang pagiging kamag-anak ng papa. Isang taon pa ang lumipas ay tinalaga si Rodrigo bilang Vice Chancellor ng Sagradong Simbahang Katoliko. Sa loob ng isang dekada ay nabuhay siya ng taliwas sa iniisip noon ng iba dahil siyempre kapag may posisyon ka sa simbahan, ang inaakala ng lahat ay isa kang mabait at malasantong tao. Nagkakamali sila dahil hindi niya binuhos ang kanyang buong buhay sa paglilingkod sa Diyos, kundi ginamit niya ang buong oras niya sa pagpapayaman at sa pagpupunla ng kanyang binhi sa iba't ibang babae. Noong fourteen sixty-eight, siya ay itinalaga sa pagkasaserdote, pero hindi pa rin siya nagbago sa kanyang gawain. Gusto pa rin niya ng kayamanan, kapangyarihan at lalong-lalo na gustong-gusto niyang akitin ang lahat ng babaeng magustuhan niya. Kung sa bagay, sobrang yaman niya at kahit may edad na ay may itsura pa at matatamis ang dila, kaya napakadali sa kanyang akitin ang mga babae.
Meron siyang pitong anak sa kalahatan. Ang apat ay sa babaeng nagngangalang Vannozza de Catane. Ang apat na yon ay makikilala din sa kasaysayan, lalo na ang anak niyang lalaki na si Cesare Borgia. Ilang taon pa ang lumipas, si Rodrigo ay naging Archbishop ng Valencia at nang iniwan niya ang posisyon na iyon, ipinalit niya ang kanyang anak na si Cesare. Bumaba siya sa kanyang posisyon sa pagka-archbishop dahil sa pagkamatay ng nakatalagang papa, si Pope Innocent the eighth noong July twenty-five, fourteen ninety-two. Kinakailangan noon ng bagong papa. Sa edad na animnapu't pito, ang matandang si Rodrigo ay gustong kunin ang posisyon na iyon. May dalawa ring iba pa na naghahangad ng posisyon ng papa. Ayon sa mga sabi-sabi noon, ay nagbayad ng malaking pera si Rodrigo sa mga kasamahan para bilhin ang kanilang boto at masiguro ang kanyang pag-akyat at pagiging leader ng simbahang Katoliko. Although, hindi lang siya ang gumawa noon dahil ayon din sa iba, ang kanyang mga katunggali sa posisyon ay nagbayad din ng malaking halaga sa kanilang kampanya. Sinabi ko na kampanya dahil lingid sa inyo, ang simbahan ay isa ring politika. Nag-e-eleksyon din sila para sa posisyon, pero syempre, hindi kagaya ng eleksyon na alam natin dahil sila-sila lang din ang nagbubutuhan. Wala rin itong media coverage. Ang tanging eleksyon lang nila na may media coverage ay ang pagbubutuhan ng magiging papa. Pero hindi rin pwedeng ipakita sa kamera kung paano ang botohan. Malalaman mo na lang kapag may nanalo na. Balik tayo kay Rodrigo. Gumastos daw talaga ng two hundred thousand gold coins si Rodrigo para hindi siya matalo. Pero hindi iyon problema dahil sa oras na makamtan niya ang kanyang hinahangad na posisyon ay makukuha niya ang kapangyarihan para pasundin ang lahat ng tao sa paligid niya. Dahil nga sa kanyang mga ginastos at pangangampanya ay nanalo si Rodrigo at ginawa siya na Pope Alexander the sixth noong August eleven, fourteen ninety-two. Sobrang saya ng mga Katoliko nang siyang naging papa dahil sa sikat na sikat at kilala siya. Lagi pa nila siyang pinapalakpakan at hinahangaan, lalo na kapag nagsasalita siya tungkol sa hustisya at kaayusan. Ginawa niya ang kanyang trabaho bilang papa kung saan humanga palalo sa kanya ang mga tao dahil sa mga pagpapagawa niya ng mga gusali. Mukhang maganda ang pagpapatakbo ng bagong papa, pero dahil sa kasakiman sa kapangyarihan ay nagbago ang lahat. Binigyan niya ng iba't ibang posisyon sa simbahan ang kanyang mga kamag-anak at ang mga posisyon na ito ay nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan at kayamanan. Doon ay nagsimulang magkwestiyon ng mga tao. Mukhang mas interesado daw kasi ang bagong papa sa pagpapaunlad ng buhay ng kanyang mga kamag-anak kaysa pagpapaunlad ng simbahang Katoliko.
Dahil sa French invasion sa Naples ay bumuo ng alliance ang Papa para pigilan ito. Tinawag niya itong League of Venice o the Holy League. Pero walang holy tungkol doon. Isa lang iyong alliance na binubuo ng mga mayayamang tao sa Europe at ang tanging hangarin nila ay pigilan ang pag-atake ng France para hindi maagaw ang Europe at mawalan sila ng kapangyarihan. Halos ang lahat ng mayayamang tao sa buong Europe ay sumanib dito, kaya ang resulta ay mas lalong nadagdagan ang kapangyarihan at impluwensya ni Pope Alexander. Sa kabuuan ay nakapag-appoint siya ng apatnapu't pitong bagong kardinal para palawakin ang kanyang kapangyarihan. Subalit may masamang nangyari sa Papa. Naalala nyo nang sinabi ko kanina na meron siyang apat na anak? At ang mga ito ay meron na ring mga impluwensya sa simbahan dahil sa kanya? Ang apat na iyon na sina Cesare, Giofre, Lucrezia at Giovanni. Ang bunso na si Giovanni ay pinatay. Meron itong malaking katungkulan bilang pangalawang doke ng Gandia, doke ng Sessa, governor ng Saint Peter's, Grand Constable ng Naples at Gonfalonier at Captain General ng simbahan. Noong gabi ng June fourteen, fourteen ninety-seven ay pumunta siya sa isang pagsalo-salo kasama ang maraming tao at ang kanyang tatlong kapatid. Pero umalis siya ng maaga sakay ng kabayo. Kinaumagahan ay nakita na lamang ang kanyang kabayo na pagalagala at walang nakasakay. Una ay diniklara lamang siyang nawawala. Pero kalaunan ay natagpuan siyang may laslas sa leeg at nagtamo ng siyam na saksak sa katawan. Sa investigasyon ay iniisip nila na baka isa iyong alitan sa iba pang mayamang pamilya. Pero ayon sa ibang mga tao ay sarili niyang kapatid na si Giofre ang pumatay dito. May sabi-sabi din na si Cesare ang may kagagawan ng krimen. Walang nakakaalam at hindi natuldukan kung sino talaga ang pumatay kay Giovanni. Dahil unang-una ay maraming kalaban si Giovanni. Hindi lang dahil sa agawan sa kapangyarihan, kundi dahil kilala din siya sa pagkakaroon ng maraming karelasyong babae. Sa madilim na dako ang buhay ng Papa dahil doon, pero lumabas pa rin siya at sinabing mula sa araw na iyon ay ibubuhos niya ang kanyang buong buhay para baguhin ito at ang kanyang moralidad sa ngalan ng Diyos. Pero ang mga tao ay medyo hindi naniniwala sa kanyang sinabi dahil maliban sa anak niya ay meron ding kinokonekta sa kanyang krimen. Naniniwala kasi ang mga tao na siya at ang kanyang anak na si Cesare ay nilason ng isa nilang kardinal. Sa kadahilanang kapag namatay ang kardinal, ang lahat ng kanyang kayamanan ay mababalik sa simbahan. Pero ayon kay Alexander, ay gawa-gawa lang ito ng kanyang mortal na kalaban na si Julius the Second.
Kahit papa na siya, ay ayaw pa rin sa kanya ni Julius. Kaya nga nang matapos ang termino niya bilang papa, ay si Julius ang sumunod na naging papa. Sa katunayan, nang maging papa si Julius, sinabi niya na ayaw niyang tumira sa parehong kwarto na tinitirhan ng pamilyang Borgia. Si Alexander daw ay walang respeto sa simbahang Romano. Naging papa lang daw si Alexander dahil sa tulong ng demonyo at hindi daw niya pinahihintulutan na mabanggit o maalala pa muli ninuman ang mga Borgia. Ang pangalan daw nito at mga alaala ay kailangan ng kalimutan. Kailangan daw na burahin ito sa lahat ng dokumento at mga memorabilia. Ang kanyang pamumuno daw ay kailanman ay hindi nangyari. Marahil ay narinig nyo na dati na noong papa pa si Alexander ay dumating si Columbus sa tinatawag na ngayong North America na noon ay tinatawag lang nilang The New World. Well, si Alexander daw ay nag-issue noon ng mga batas na magbibigay ng ownership o mga titulo sa bagong lupain na ito sa mga kilala at mayayaman na tao. Ayon pa sa mga historian, ay binigyan din ni Alexander ng karapatan ang mga mayayamang tao na ito para gawing alipin ang mga native ng bagong lupain na ito. Pero kinakailangan na i-convert muna ang mga native na ito sa Kristyanismo. Pinapili din ang mga native na ito kung tatanggapin nila ang Diyos at magpapabautismo o haharapin na lang ang kamatayan. Sa Roma ay maraming kritiko si Alexander at hindi sila takot na magsalita laban dito. Kaya nagkaroon ng paksyon noon sa simbahang Kristyanismo dahil sa harap-harapan niyang pagnanakaw sa kaban ng simbahan. Hanggang ngayon, si Alexander ay simbolo ng korupsyon sa simbahang Katoliko at siya din ang naging daan para mabuo ang relihiyong Protestante at nangyari iyon ilang taon pagkaraan niyang mamatay. Namatay si Alexander noong August eighteen, fifteen oh three. Kahit papano ay meron naman siyang naitulong nang siya ay nabubuhay, lalo na sa pag-promote ng mga likhang sining. Sa katunayan, si Michelangelo ay suportado ni Alexander. Nakagawa din siya ng mga batas na palawakin ang edukasyon at magpagawa ng maraming building at unibersidad. Siya ang nag-approve na gawin ang University of Aberdeen sa Scotland at ang University of Valencia. Pero ang simbahang Katoliko ay nababalot pa rin ng kontrobersya labing apat na taon pagkaraan ni Alexander. Noon nga, ang German reformer na si Martin Luther ay palaging pumupunta sa simbahang Katoliko para magpako ng kanyang siyamnapu't limang argumento sa pintuan. Nakasulat doon ang korupsyon ng simbahang Katoliko at pagwawalang kibo ng mga tao dito. Ang mga salita ni Luther ay mabilis na kumalat sa buong Europe na parang isang pandemic. Kung sa baga ay naging viral ang kanyang mga sinabi at doon nag-umpisang magbago ang mundo dahil doon nagsimulang magpatayan ang mga tao dahil sa relihiyon.
Bago natin tapusin ang talakayin na ito, ay iiwan ko muna kayo ng isa pang dagdag na kaalaman. Ang larawan ni Hesus Kristo ay ipininta ni Warner Sallman noong nineteen forty at tinawag niya itong Sallman Head at kalaunan ay tinawag na Head of Christ. Ayon kay Sallman ay napanaginipan niya ang imahe nito at kanyang pininta. Pero hindi naglaon ay napag-alaman na ito ay hango sa mukha ng anak ni Pope Alexander the sixth na si Cesare Borgia. At alam nyo din ba na si Cesare Borgia ay may lihim na relasyon sa asawa ng kanyang kapatid na si Giovanni? Kaya isa siya sa mga naging suspect noon sa pagpatay dito. At meron din siyang lihim na relasyong sexual sa kanyang kapatid na babaeng si Lucretia. At ayon din sa mga historian, kasama ang kanyang amang si Pope Alexander the sixth ay palagi silang nagdadaos ng orgy isang beses kada linggo at minsan din niyang sinama dito ang kapatid na si Lucretia. Nagustuhan niyo ba ang ating tinalakay sa video na ito? Kung oo, ay huwag kaligtaan na i-like at i-share ang video at mag-subscribe sa aming YouTube channel o kaya naman ay mag-follow sa aming Facebook page. Kung meron pa akong nakalimutan, i-comment lang sa ating comment section para ako din ay may matutunan. Hanggang sa muli, ito nga pala ang Willear's Incorporated. Bye-bye!